Good morning, good morning, sir! Morning. Ay! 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 Ay, ko! Oh, no. Ang <laughs> gawin, dili ko mudagan. Hindi ko mudagan. Willing kayo. Willing kayo. Hindi ko musabay sa inyo. Don't worry. Mag-holding hands pa, tama. Oo, na siya, ha. <laughs> Isang A naman dyan! Good morning! Mmm, <laughs> sa pamani mo pa, Ah, uh, minyo ka, dalaga. Dalaga, jud kayo ko, sir. Single. I'm ready to mingle. Supply, yes, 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 yes. Okay. Gunit, gunit. Oh, gunit. eh ala, holding hands na ma'am. Oh, ako na ako na gunit, ma'am. I am being escorted right now. Good morning po, sir. morning. Ay, aray, aray, aray. Oh. Ay, oh. Ay, salamat aircon. Hey! <laughs> priso. Unsa <laughs> to? Ah. GT niya na priso. Mission complete. Augusto Jud niya kay ma-apprehend. So ang plano niya guys ma-apprehend. Uh, kuan daw niya ka ng... Uh, dili daw niya, ang to, wala siya rules, rules. unsa to, ang matrix niya mo. Ang yeah. to, freedom. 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 Peace, freedom. One love. Pero, naga, kwan ka, <laughs> kanong sang tawga gana naga, mariwana ba ka? Mariwana, gamit lang. Tanawa lang, ninyo sa akong vlog. Hey, everyone. Oh, <laughs> yes! Ay! Ganiha, katawa-katawa, unsa katawa, karon preso <laughs> so,